Aabot sa halos apat na bilyong pisong halaga ng shabu ang nasabat sa isang warehouse sa Pampanga. Ang mga naturang droga itinago sa mga pakete ng tsaa. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Magkakasamang pinasok ng mga operatiba ng N B I, Bureau of Customs at P D E A ang warehouse na ito sa Mexico, Pampanga. Tumambad sa kanila ang mga sako ng patuka, kahon ng chicharon, dried fish at soft drinks at mga pakete ng tsaa. Pero nang buksan ang mga pakete, puting powder ang laman. At nang ipasuri ang laman ng tea bag sa mga chemist ng N B I, positibo ito sa methamphetamine hydrochloride o mas kilala sa tawag na shabu. Ito yung bulto-bulto na shabu na galing pa raw ng Thailand at idiniklarang general merchandise na detekto ng B O C sa kanilang x-ray. Pero walang kumuhang consignee kaya nagsagawa na sila ng controlled delivery dito sa Pampanga. September nineteen nang dumating sa port ng Subic ang kargamento at naproseso noong September twenty. Ang mga otoridad mismo ang nag-deliver sa warehouse ng shipment para kunin ito ng consignee na local consumer goods. Pero walang sumipot para kunin ang shipment.
Lahat po ng movement naman po niya, it was properly coordinated from before the arrival of the shipment. Lahat po ng movement po nitong shipment na to, uh, N B I, P D E A, and all other um, like that concerns the shipment, updated po kami lahat dito.
Aabot sa three hundred sixty kilograms ng shabu na may street value na three point eight billion pesos ang nasamsam. Sabi ng N B I, na-trace nila ang pagdating ng droga mula Thailand sa tulong ng isang asset.
We were able to penetrate the drug syndicate. So we were able to uh, identify the personalities involved and the plan to uh, ship the drugs into the country. Local and there are international players involved and this particular shipment, yes. This is a three-year-long operation. No?
Wala mang nahuli sa operasyon. Kilala raw ng mga otoridad ang mga tao sa likod ng naharang na droga. Kasunod dito, sinabi ni Justice Secretary Boying Remulla na dapat higpitan ang pagbabantay sa mga pantalan lalo na sa Subic.
Subic ang mainit ngayon. Actually, Subic rin ang aming na pinpoint na source ng agricultural smuggling. Subic din ang na-pinpoint namin ang source ng maraming smuggling sa bansa. We have to watch over our port.
Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.